Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti, at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Huling Basang Hakbang. Nagulat siya nang matanggap ang email. Hindi niya inaasahang may babati sa kanya mula sa nakaraan, lalo na mula kay F. Akala niya, lahat ng ugnayang meron sila ay tuluyang nabura, kasabay ng mga nang-iwang mensahe, lumamig na alaala, at isang isyung muntik nang kumitil sa natitira niyang tiwala sa sarili. Hindi agad siya sumagot. Paulit-ulit niyang binasa ang mensahe. Sa bawat pagbasa, iba-ibang emosyon ang lumulusot sa mga salita. Gulat, galit, at isang uri ng pangungulila na matagal na niyang tinanggap na wala nang pupuntahan. Matagal na rin niyang kinumbinsi ang sarili na kaya na niyang mabuhay ng mag-isa. Pero ngayong may isang nagtanong kung, "Kumusta ka?" Ang tanong na matagal na niyang hindi narinig. Napagtanto niyang napakalungkot palang maging mag-isa. Umuulan ng araw na yon. Tumitig siya sa bintana, may tasa ng kape sa kamay. Parang pelikula ang eksena, ang langit ay kulay abong malabo. Doon niya naisip, gusto niyang lumabas. Nagkita sila sa apartment ni F. Wala masyadong palitan ng salita sa simula. Siya, tahimik. Si F, nagkukunwaring walang alinlangan pero halatang may kaba rin.
Sigurado ka?
Tanong ni F matapos siyang tanungin kung ayos lang siya. Tumango siya.
Oo, nagsusulat na ulit ako.
May bahagyang ngiti si F.
Ay, talaga?
Oo, pero mabagal. May ideya kasi akong hindi maalis sa isip ko, kaya sabi ko, isusulat ko na lang.
Napansin ni F ang liwanag sa mga mata niya habang binabanggit ang salitang pagsusulat. Ilang taon na rin yata mula nang huli niyang makitang ganoon ang dating kaibigan. Sinubukan niyang alukin ng yosi si F pero tumanggi ito.
Ano? Tula?
Tanong ni F.
Nobela.
Napanganga si F.
Wow, parang first time ata ito. Ah.
Oo.
Sagot niya. At sa kabila ng lahat, ngumiti siya. Isa si F sa iilang sumubaybay sa bawat salita, bawat pahina ng kanyang mga isinulat noon.
Eh ikaw, kumusta ka?
Siya naman ang nagtanong para hindi lumabas na puro siya ang bida sa sandaling muling pagkikita.
Okay na ako. Manager na ako ngayon.
Sagot ni F. Sabay tingin sa kanya na parang nanghihingi rin ng kumpirmasyon ng papuri.
Deserve mo yan.
Ngumiti si F, isang ngiting puno ng pasasalamat at pagod.
Lahat naman tayo may pinagdadaanan.
Dagdag nito. At totoo naman, pareho silang may bitbit, pareho silang bumagsak. At ngayon, pareho ring sumusubok bumangon. Sa gitna ng pag-uusap, nabuksan din ang mga sugat. Wala nang paligoy-ligoy. Tinanggap siya ni F sa tahanan nito. Pero hindi para patawarin agad, kundi para makinig. At para iparamdam sa kanya na kahit galit ang mundo, may isang tao pa ring hindi siya lubusang tinatalikuran. Sinimulan niyang ikwento ang panig niya. Mabagal, paisa-isa, ngunit totoo. At habang nagkukwento siya, nararamdaman niyang parang may mabigat na tinatanggal sa dibdib niya, isang bigat na matagal nang hindi niya kayang buhatin mag-isa. Nagpasalamat si F pagkatapos.
Hindi ibig sabihin nito na pinagtatanggol kita.
Sabi nito.
Pero salamat sa pagtitiwala. Mahirap magsalita, lalo na kapag pakiramdam mo, wala nang gustong makinig.
At doon siya muling napaluha. Hindi dahil may bumalik, kundi dahil may nakinig. Nagtanong si F.
Anong plano mo ngayon?
Wala. Hindi ko na kayang lumaban pa. Wala akong pera, wala akong suporta. Saka kahit mapatunayan kong mali sila, babalik ba lahat ng kaibigan ko? Magsusorry ba sila?
Nagkibit balikat siya.
Di na siguro. Mas madali na lang tanggapin.
Tahimik si F. Pero sa pagkakahawak nito sa kamay niya, alam niyang may naiintindihan ito. May pakialam pa rin.
Panalo na siya.
Sabi niya, ang tinutukoy ay ang taong bumuo ng kwento laban sa kanya.
Nakuha na niya ang simpatiya ng lahat. Sana lang, lubayan na niya ako. Sana lang, wag na niyang ulitin sa iba.
Umuulan pa rin sa labas. Tuloy-tuloy. Gaya ng luhang dumadaloy sa mata niya. Hindi niya alam kung may bagyo, pero alam niyang may unos pa rin sa loob niya. Wala pa ring sagot sa maraming tanong. Pero sa araw na yon, kahit papaano, may isang liwanag na sumilip sa gitna ng ulan. At minsan, sapat na yon. Kahit walang pangalan ng bagyo, kahit walang kasiguraduhan ng bukas. Ang mahalaga, may nakinig. May isang taong di agad bumitaw.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian.
Sa bawat liko ng kwento,
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa Mga Kwento ni Pocholo.
may aral at sigaw, larawan ng ating lahing masaya, magiting
Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses!
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.